Pinagtibay naman ng Korte Suprema ang amnestiya na ibinigay kay dating Senator Antonio Trillanes the fourth ay mayroon daw bisa. Sa en banc decision ng Korte Suprema na sa kanilang ibinasura ang Proclamation number five two seven na inilabas noon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sinabi ni Associate Justice Maria Filomena Singh na hindi maaaring ipawalang bisa ng isang Pangulo ang amnestiya nang hindi inaaprubahan ng Kongreso. Mangingibabaw pa rin dito ang Bill of Rights na marapat sumunod sa batas maging ang Pangulo ng ating bansa. Iginiit pa ng mahistrado na ang pagtanggal ng amnestiya sa dating senador ay paglabag raw sa kanyang constitutional right to due process. Mayroon anyang sapat na ebidensya rin na naghain ng kanyang amnestiya si Trillanes. Magugunitang nag-aklas si Trillanes noon, noon pang siya ay isang aktibong senador at o, uh, aktibong sundalo sa panahon niya ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Noong taong twenty eleven naman ay nagbigay o nabigyan siya ng amnestiya sa kinakaharap itong sedition at pag-aklas noong panahon naman ni dating Pangulong Benigno Aquino the third.